Mo kaya dito sa mga sa may tulay dito na igapuyo dito.
Sa?
Sa Shate na tulay din ha, mga tulay din ha, na po sila lalom ha. Okay, gamit ito ko malista nga naka unsa na tay?
Sa Sa YouTube. Request ni YouTube.
Ah, live. Oh,
Request ni ano, request na dapat mag-live streaming.
Para sa ni ba oh, dako man ni siya te kay duha ra kana sa isa ka na duha ra na siya ka ano. Kani og kana oh, duha siya te mura pud siya balay.
So mo private nga siya talaga na balay, no.
Kaya oh, ano gani nga siya. Pero mahal pud lagi.
Mas okay pagay. Okay siguro gyud og sarili kaso mo di man gyud ka makasarili diri.
Dili gani mo ka makasarili dito. Mo ana siya pero dili na siya ingon. Pero dili na siya part sa government pod. Murag may tagdiya gid siya mismo.
No. Di na ta mag-elevator, mag-ano na ta, mamaklay na ta.
Pa-down po ni, di ba?
Ha? Pa-down.
Mamakay na ta.
Thank you sa aking 12 na viewers. Nanggala ang kunyang. Gala ang katabang. Paris Day.
往下，往下Going down.
Wang Sha. Wang Sha. Thank you for my viewers.
Nag-apply ang mga amo gahapon ba online, hindi pa madawat sa visa.
Ang? Eh, sa January pa man kapiti ko.
January pa daw madawat ba?
Ah, January pa kapiti maka-apply.
Dapat daw 8 weeks.
Ha?
8 weeks lang
Oh. Ako po sa March man ko.
Kay ano kasi gahapon daw nag-ano siya. Ano niya itong mga paano ko niya iyang gipasa.
Nakuha na tanan pero pati contract mo na na pod.
Ha?
Pati imong kontrata na na pod.
Ano?
Ana nakuha na.
Oo, oh, wala pa na to niya. So, dili pa siya mapasa. Dili ta agi oh. Suro yun, dili ta agi. Ano man ito?
Sige, malaglag. Magbaklay kaya ta paingon dito Kowloon. Asa ka talusot?
Hindi kulon.
Sa mo ah.
Baklay, wala ka tuod. Taka ka dito magbaklay inyo, kalayo ato. Ano na, mo nagbiyahe na to. Wala ka siguro ka ninyo ha.
Ha?
Tubo ka mga agian.
Ha?
Wala ka siguro ka mga agian.
Gani. Thank you sa aking 17 na viewers.
Hi, thank you so much. Day off ko ngayon. Galing ako sa pamangkin ko, naghatid ako ng pang winter clothes. Then papauwi na ako. Kasi mag-charge ako ng 4. Thank you for watching, guys. Nandito kami sa, ano nga to? Shatin Wai. Shatin Wai to, no?
Ay, yes,
Shatin Wai. Part ng Shatin. Nindot siya akong jacket, Lin.
Ha?
Kasi nipis, nipis kay siya pero dili siya bugnaw.
Ah. Di sa init?
Ah, dili siya bugnaw ba?
Ah, dili siya bugnaw. Ay, oo.
Dili siya ano ba? Dili siya kanang mutuhop ang kabugnaw ba?
Bugnaw.
Bisag nipis kay siya pero murag init siya sa lawas.
Ah.
Makahappy man pud niyo eh, na ako'y viewers oh. Thank you sa aking 15 na viewers. Kung minsan ka lang mag-live tapos yun magka viewers ka pa. Thank you so much, guys. Magbakas na lang kayo ng channel nyo, yung channel nyo mismo kasi nga dati may nanood, nag-live ako tapos nung tinignan ko yung ano niya, di ko ma-search yung channel. Kaya hindi ko siya nabalikan. Comment nyo na lang yung channel nyo para mabalikan ko kayo. Thank you so much. Tagal makaipon ng dollar sa YouTube.